Shout out, guys! Andito na tayo, guys, sa Tabon-Tabon proper, Leyte. Tabon-Tabon, Leyte, guys. So, iikot na tayo dito. Yan, guys, yung mga kasamahan ko, yung dalawa na yan, guys, na nagmomotor. Pauwi na tayo, guys, papunta ng Palo. Yan, baka may mga kilala kayo sa Tabon-Tabon, mamimiss nyo pag nakita nyo ito, guys. So, yung mga malalayo na taga Tabon-Tabon, makikita nyo yung Tabon-Tabon. Ito na yung ano nila, yung lugar. <clears throat> Yan, guys. Oh, ang bilis naman ng mga kasamahan ko, guys, oh. Naghahabulan, guys. Shout out nga pala sa mga nanonood. Paki-subscribe at paki-follow na lang sa lahat ng aking account, guys. Oh. Ayan na, guys. Nagmamadali na, guys. Yan, may balak pang ano, yung uminsima, guys. May balak pang uminsima sa, yan na, guys, oh. Yan, nakawada din, guys, nakawada. Yan na, oh. Ang ganda ng kanilang espalto, guys. Walang kalubak-lubak. Yan. Oh. Oh. Shout out sa mga nanonood. Magandang araw sa inyong lahat. Dito na tayo, guys. Medyo malayo-layo na. Shout out na lang, guys.